Welcome back to our channel. I am Janice De Herce. Thank you for watching this video. Sana po ay makatulong sa inyo. At kung bago po kayo dito sa ating YouTube channel or dito sa ating Facebook uh, page, dahil i-upload ko rin po ito sa Facebook at YouTube. So, huwag kalimutang mag-subscribe or mag-follow para palagi updated sa ating mga panibagong videos na maaaring kakailangan ninyo rin po in the future. So, sa video na ito, pag-uusapan natin paano ba kumuha ng M D R or yung Members Data Record sa Philhealth. So, alam ko marami yung nangangailangan ng information na to dahil napaka-importante ng M D R, lalong-lalo na po kung tayo ay magki-claim ng ating Philhealth benefits sa hospital. So, tatlong paraan yung alam ko kung paano kumuha ng M D R. So, yung dalawang paraan ay hindi mo na kailangan magtungo sa Philhealth branch. Um, yung pangatlong paraan naman, kailangan mo mag-walk-in sa Philhealth branch. So, pag-usapan muna natin yung uh, pag-walk-in. So, para magkaroon ng M D R, napakadali lang po kung halimbawa kayo ay malapit sa Philhealth office, kahit na anong branch ng Philhealth, ay maaari kayong magtungo doon. Yun yung tinatawag na walk-in. So, pupunta lamang kayo sa branch office, maaari niyo pong i-search sa Google yung pinakamalapit na Philhealth branch office sa inyong lugar. Magdala lamang po ng isang valid I D para sigurado po na uh, kayo ay mabibigyan ng M D R or ng Members Data Record. So, para naman po doon sa, so syempre kadalasan yung uh, gagamitin natin yung M D R, halimbawa kung nasa ospital yung pasyente or yung may-ari ng Philhealth, so kadalasan ay nag-uutos lamang tayo. So, maaaring magpadala ng authorization letter kapag uh, nag-uutos tayo ng uh, someone to claim the M D R sa Philhealth office. So, yung pangalawang paraan, so again, for the walk-in, dapat magdala po ng valid I D. Kung, author kung authorized representative ka, magdala ka rin po ng sarili mong I D at saka yung I D po ng may-ari ng Philhealth. So, yung pangalawang paraan is, uh, maaaring mag-email sa O F P at philhealth dot gov dot p h. Tapos, uh, isulat po sa email yung kompletong detalye, yung last name, uh, first name, middle name, at saka yung birthday ng may-ari ng Philhealth. Tapos, magre-reply po sila. Medyo matagal nga lang po minsan mag-reply, pero once nag-reply po sila ay kasama na po doon yung kopya ng inyong M D R na maaari mong i-print sa computer. So, ang pangatlong paraan, ituturo ko po sa inyo kung paano. Ito yung pinakamadali, pinakamabilis, pero kailangan ay registered po kayo sa Philhealth Members Portal. Sa ngayon pa lang, kahit hindi nyo pa kailangan, kung nanonood kayo ng video na to, ngayon pa lang kahit hindi nyo pa kailangan ng M D R, mag, uh, sa trabaho man or sa, sa hospital, kung kayo ay member na ng Philhealth, siguraduhin po na ngayon pa lang ay mag-register na po kayo online sa uh, Philhealth Portal. So, I think meron na tayong na nagawang video kung paano gawin yan dito, nandito sa ating YouTube channel. Or um, i-check ko muna. Uh, kung hindi, kung wala pa, ay gagawa tayo ng video para maituro natin paano ba mag-register online sa Philhealth Members Portal. So, napakasimple, napakadali lang po. Pagkatapos po niyan, pwede mo nang i-access ang iyong account at doon mo na makikita ang iyong Members Data Record or M D R. At automatic, pwede mo na siyang i-print. So, ganyan siya kabilis.
Aside from that, so po pwede rin na uh, sa, once meron ka ng online account sa member portal ng PhilHealth, ay makikita mo rin, mamomonitor mo rin doon ang iyong contribution. Lalong-lalo na kung ikaw ay uh, trabahante or um, self-employed or voluntary. So, makikita mo doon kung pumasok ba yung contribution na iyong ibabayad. So, back to M D R tayo. Ituturo ko sa inyo kung paano makita sa PhilHealth Members Portal ang Members Data Record or yung M D R. So, syempre, yung pinaka-first natin gawin ay pumunta tayo sa PhilHealth Member Portal. Ito, Phil, or PhilHealth Portal. Kahit PhilHealth Portal lang yung i-type po ninyo, makikita nyo po dito yung PhilHealth Member Portal. So, i-click nyo po yan. Ito po yung lalabas. So, dito makikita ninyo kung uh, meron na po kayong account. So, login na po kayo. Isulat nyo dito yung inyong PIN or yung PhilHealth Identification Number, saka yung inyong password. Tapos, kopyahin nyo dito itong reCAPTCHA or itong num-, kung ano yung number na nakikita nyo dito, kopyahin nyo dito. Kung wala pa po kayong account, ay ito po ang i-click po ninyo ang create account. So, halimbawa, create account tayo. Pero hindi na po, hindi ko na po mai-, maipapakita. Gagawa tayo ng panibagong video about dito kasi meron na po ako. So, maglalagin tayo mamaya para ipakita ko sa inyo kung paano, saan makikita yung members data record. So, ito yung makikita kung kayo ay mag-create account or mag-register online sa PhilHealth. So, again, you can only do this kung, um, member na kayo ng PhilHealth. Dapat member na kayo ng PhilHealth. So, fields with asterisk are required. So, lahat itong merong ganito ay required yan na fill upan. Uh, PhilHealth number, last name, first name, date of birth. Napakasimple lang po nito. And after that, ay, so dapat meron kayong email address na active. Tapos yung inyong mobile number. So, ganyan lang siya kasimple. I-fill up niyo lang lahat ng nandito hanggang sa ma-register kayo. So, balik tayo, maglalagin tayo dahil yung purpose ng video na to ay para sa ating, uh, maipakita ko yung pangatlong paraan ng kung paano mag-print ng or kumuha ng M D R. Dahil napaka-importante nga po ng M D R. Hindi lamang sa trabaho, kundi pa lalong-lalo na sa pag-claim ng mga benefits sa hospital. Dahil requirement po ang M D R. So, tatakpan ko lamang po ang aking, uh, personal information. So, maglalagin na tayo. So, tatakpan ko po yung aking personal information for safety purposes. So, ayan, sa pag-login mo pa lang, automatic makikita mo na dito yung, uh, member information. Ito na yun. Ito na yung M D R or Members Data Record. So, i-click mo lang itong print M D R. So, automatic, ma- ma-print mo na yan. Pwede din na i-screenshot mo, tapos i- i-print mo sa labas kung wala kang printer sa bahay. Okay lang yan. Ayan, as long as kita lahat ng details. So, ganito yung itsura ng M D R. So, member information, meron dito PhilHealth Identification Number, last name, first name, middle name, lahat ng information mo, yan makikita. So, kaya requirement yan, hahanapin yan kapag nag-claim ka ng benefit.
So, yan lang po yung laman ng M D R. Kaya siya, kaya siya tinatawag na Members Data Record. So, tulad ng sabi ko kanina, makikita mo rin dito yung iyong premium contribution. So, dito sa left, bandang left side, ayan, if you can see, meron dyan premium contribution na button. Click natin, ayan, makikita na dito lahat yung contribution mo. So, ganyan lang siya kasimple kumuha ng M D R. Napakabilis kung meron ka pong, um, online account sa Philhealth. Same din po sa S S at saka sa Pag-ibig kung kayo ay member din ng S S S at Pag-ibig. So, kailangan po ay meron kayong, uh, online, I mean, kailangan ay meron kayong account sa online para ma-access niyo po lahat. Yung sa S S S, napakahalaga dahil pwede-pwede kayong mag, uh, salary loan, mag-submit ng maternity, gamit lamang po ang online at hindi niyo na po kailangan pumila doon sa S S branch. So again, uh, pwede mag-walk-in sa Philhealth branch, magdala ng valid I D. Kung, kung, kung mag-uutos ka naman po ng iba, ay magpadala ka ng authorization letter at yung valid I D mo at valid I D niya. Tapos, uh, pangalawa, pwede mag-email doon sa email address na binigay ko kanina. Tapos, pangatlo, itong mag-print na dito sa inyong, uh, online account sa Philhealth Member Portal. Sana ay nakatulong po sa inyo ang video na to. At huwag kalimutan mag-subscribe or mag-follow sa ating Facebook at dito sa ating YouTube channel para sa mga karagdagang kaalaman na maaaring kailangan ninyo rin po in the future. So I am Janice De Herce. Thank you for watching this video.